So karon nga adlaw, guys, is naa koy ipakita sa inyo ha iPhone kung unsaon pagtan-aw sa iyang battery health nga tinuod. So kani nga cellphone kani, mailhan nimo siya kung ang iyang battery health nga tinuod is kung i-connect na siya sa Trio Tools. Yun. So mo ni iyang battery health, 74%. So ipakita nako sa inyo ha kung naa poy issue ang iyang cellphone. So sa mga wala pa kabalo lang. So atong buhaton, guys, ato sa nikuan. Ayun, i-open nato siya. Dayon adto ta diri sa battery. So ang nakabutang unverified nga ba ang iyang nakabutang sa battery. Yan, unverified kay ngano nailisan na siya og battery. So inig open na to, makita na to iyang tinuod nga battery health. So kung 100% ang nakabutang ana niya, guys, nga battery health, unya inig connect nimo sa Trio Tools, nara 74 ang naa, meaning boosting na siya. So boosting na ang battery kung 100% ang nakabutang ani niya. So mo na siya ang timan-an ninyo, guys, ha. So mo niya nakakonect karon sa computer kana. So 74 ang nakabutang, mo niya tinuod nga battery health. So kani tinuod ni siya nga battery health niya nga 75 kay gamay naman lang gyud kulang ani mo, 74 naman ni siya. So di ni siya boost, wa ni gi-boost ang iyang battery ani. So meaning, guys, basta gani mo 74 na, 75 ang battery sa iPhone, ilisana na gina siya. So bisan pag moana sila nga dugay malubat, di gina siya tinuod, dali na siya malubat kay ilisana nag-battery, yan no, 74. So magbantay ta samot nag mopalit ta og kanang cellphone. So kani nga cellphone, guys, isa customer ni. So makita nimo diri ang color sa cellphone niya, ang nakabutang is iPhone 11 128 gig white. So white pud ni siya nga cellphone. Ayun, white siya nga cellphone. Dayon makita na to ang iyang Apple ID kung if ever manggaling sa cellphone walay nakabutang nga Apple ID, nakalogout ang Apple ID. So way nakabutang, meaning ana way Apple ID. Pero once i-connect na to na diri sa Trio Tools, kung if ever manggaling na ay naka-on na iyang Apple ID, yon naka-on, tapos sa cellphone walay nakabutang nga Apple ID, meaning bypass na siya. So bantayan na to ha. Bypass na kung walay Apple ID nakabutang, unya ini-connect sa Trio Tools na nakabutang nga nakalock ang Apple ID, naka-on, nakapula, bypass na siya. So kani ang nahitabo ani niya, naka-on ni siya tungod kay naa ni Apple ID nga cellphone. So normal siya kay ni Apple ID ni siya kay na may tag-iya ni nga cellphone. So ayun. Dayon makita na to ikapila siya gi-charge, 1,500 19 times siya gi-charge. Yon, hexa gihapon iyang CPU. So mo na siya ang bantayan. So anhita karon sa ako ang cellphone, guys, nga ibaligya ay kani iPhone 11 ako na ni siyang gi-reset. Gi-reset ko na ni siya. So yon, i-connect na to siya, guys, para makita ninyo. Connect na to sa computer, dali lang. Ayon. So yon. Iyahan na ha, connect na. So, tanawon sa nato nitong cellphone. So, kani akong cellphone, inig-open pa lang daan sa battery. Yon, walay issue ang iyahang battery, dili siya unverified. So, normal siya. Dayon, inig-open, 100% ang iyang battery. So, dagha gasulti boost, gi-boost daw ang battery. So, yon. Tubagon ta na inyong pangutana karon, guys. So, nara ako ang cellphone, iPhone 11 128 gig black. So mo po na inyong bantayanan kay basta refurbished nga cellphone, unya ang color sa cellphone nimo white, unya ang naka ay nganong gibot nako, dali lang. Una inyong bantayanan kung ang color sa inyong cellphone white, unya pagbutang sa Trio Tools black ang nakabutang, meaning refurbished na siya, gilisan na na siya. So ipakita na ko sa inyo, black ni siya. Ka-charge man gud ayon, no. Yon, black na siya ha, black. Yon, black na ang cellphone. Dayon, iOS version niya is 18.6, so updated na iyang version. So sa Apple ID, naka-off siya kay gilag out naman ako ang Apple ID ani niya. Naara. So wala na siya Apple ID. Yon. Wala na siya Apple ID. Dayon, ikapila siya gi-charge? 88 times siya gi-charge. So dili kay siya ingon ana gyud kaayo kabunog nga cellphone kay 88 times pa siya. So ang kaganina, ang kaning isa is 1,500 na. So meaning bunog na kay tanan. So ayon na, timanin ninyo. Dayon ang iyang battery health is 100 pa percent. 100% pa. So meaning fresh pa kaayo ang cellphone. Fresh pa kay tanan. So US pud siya. Yon. So ang charging niya is 96%. Lahi pud na ang nakabutang ha. Charging na, na charging nakabutang kay sa computer naman nato ni gi-connect. Pero naka-charge na siya 96%. Ano to? Na. Ayon, 96%. So mo na siya ang charging kay kasi mo mo no na 96% diha. So ang tinuod, tinuod gyud siya nga 100%, so meaning di siya boosting. So ayun, natubag na nako inyong mga pangutana, guys. So baligya na ako ani 12.5, nakadepende sa battery health magud ang presyo sa iPhone 11 ug sa iyaha pong ka-fresh sa unit. So sa issue sa unit. So kani is 88 times pa siya i-charge. Alright. And then 12,500 akong baligya. Hangyo lang ninyo, guys. And then pwede ta mag-swap sa inyong iPhone XR nga 128 gig. Add lang mo sa ako, i-PM lang ko ninyo. So alright.